Dahil nakahuli tayo ng isda kahapon. So magluto, maglulu- mag mag-ihaw tayo ng isda. Magluluto, magluluto tayo ng dinengdeng mga KAHUNTERS. Yan o. Sitaw, saluyot, sibuyas, bagoong. Dinengdeng yan mga KAHUNTERS. So ang unang gagawin natin ay luto tayo ng dinengdeng. Unang gagawin natin ay ihaw ng isda. Ito mga KAHUNTERS, oh. Yan. Ihaw tayo mga KAHUNTERS. Yan. So yan mga KAHUNTERS. Ihaw tayo KAHUNTERS. Huli natin kahapon yan mga KAHUNTERS. Ihawin natin. Sasahog natin doon sa dinengdeng. Dinengdeng, lutong Ilocano mga KAHUNTERS. Yan. Sitaw, saluyot, saka sibuyas. Yan lang. Hindi na yan igigisa. Didirekta na yan mga KAHUNTERS. Yan, bagoong. Yan ang halo lang, bagoong. Tapos lalagyan ng sabaw para may higupin. Nako, mga KAHUNTERS, sarap. Mga KAHUNTERS. So ikakat ko muna at pag naluto na yon, saka natin mabalikan mga KAHUNTERS. So ayan na nga mga KAHUNTERS, luto na. Kaya ahuhin na natin mga KAHUNTERS. So ilalagay na natin dito. Diyan. Pati yung sibuyas lalagay na natin dyan mga KAHUNTERS. Ganyan lang mga KAHUNTERS magluto. Yan. So ito tatanggalin na natin to mga KAHUNTERS. Lagay na natin doon mga KAHUNTERS. Tapos tanggalin natin yung yun yun yung dapo dapo likabok niya. Lagyan natin ng uling mga KAHUNTERS. So ito yung uling, yan. <clears throat> Lagyan natin mga KAHUNTERS.
So ganyan lang mga KAHUNTERS ng uling. So lagay na natin to mga KAHUNTERS. Yan. Lagyan natin ng tubig mga KAHUNTERS. Yung katamtam lang tubig. Yan. Okay. KAHUNTERS. Tapos takpan natin mga KAHUNTERS. Yan, takpan natin. So pakuluan lang yan mga KAHUNTERS. Pakuluan lang yan hanggang lumabas yung katas ng isda. Tapos pag lumabas na yung katas, lalagay natin to, sitaw. Pag medyo malambot-lambot na, lagay natin to saluyot. Tapos bago yung bagoong. Kung mahilig naman kayo sa maasim-asim, lagyan nat lagyan nyo ng pi. Ganito, mapaasim. Pwedeng hindi rin nyo lagyan mga KAHUNTERS. Sige, kakat ko muna at mamaya na ulit. So yan na nga mga KAHUNTERS. Mga KAHUNTERS. Kumukulo na mga KAHUNTERS. Lagay na natin yung sitaw mga KAHUNTERS. Yan o. Pwede nang ilagay mga KAHUNTERS. Yan. So hintayin natin lumambot kunti KAHUNTERS. Ganyan lang mga KAHUNTERS. Oh. So ayan mga KAHUNTERS, kumukulo na mga KAHUNTERS. Lagyan natin ng bagoong. Yan o. Bagoong. So linagyan ko na pala siya KAHUNTERS. Yan, kapag pinapakita ko lang na lalagyan. Kasi walang tagahawak ng ano, ng cellphone. Lagyan ko na siya mga KAHUNTERS. So ilalagay na natin yung saluyot mga KAHUNTERS. Yan o. Ilagay na natin. Yan mga KAHUNTERS. Yan o, kumulo na. Medyo ano na siya, malambot na, kaya lalagay na natin. Yan, ganyan lang mga KAHUNTERS.
Ayan o. Yan. Pag kumulo, pag lumambot to mga KAHUNTERS, saluyot, pwede na yan. Hmm. Can KAHUNTERS. Tikman natin mga KAHUNTERS kung sakto yung alat niya. Sa inyo na kung manag-alat kayo, hindi. Nako, mga KAHUNTERS, sarap. Sa inyo naman yan KAHUNTERS kung lagyan nyo ng ganito. Kaya sa akin, lalagyan ko mga KAHUNTERS. Ano? Oh. Pasim kunti. Yun. Mga KAHUNTERS. Sige mga KAHUNTERS, kakat ko muna. Yan na nga mga KAHUNTERS. Luto na mga KAHUNTERS. Ahunin na natin mga KAHUNTERS. Yan. Luto na yan mga KAHUNTERS.